So yan guys, for today's video, ayan, dito kami ngayon sa Pink Beach, ayan, sa Calintaan, Subic, Matnog, Sorsogon. Napakaganda guys ng uh, tubig at saka blong blue. Napakalinaw mga lodi. Ayan, nakikita mo naman oh. Napakalinis. Diba? Pitmalu talaga rito guys. So first time ko rin makapunta rito mga lodi. So na-miss ako kasi napakaganda. Nagpipink yung buhangin niya at saka naka, napakapino. Ang ganda guys. Diba, kung makikita mo naman. Ayan, so pakita ko sa inyo guys yung uh, tinuluyan namin.
Wow.
Ayan, dito kami kay uh, Charis Place. Ayan. So, uh, kontakin nyo lang to guys. Andito yung cellphone number niya. So, napakabait ng ano dito, nag-a-assist sa amin. So, ito kay uh, Charis Place. Ayan. So, globe number. Ayan number niya, zero nine one seven eight eight seven zero five nine mga lodi. Ayan, pumunta na kayo dito guys. So, uh, napakaganda rito. So, uh, sobrang pitmalo yung uh, accommodation nila mga lodi. Ayun oh. So, dito yan, may kubo-kubo na yan. So, napakamura lang mga lodi. So, punta lang kayo rito. Sabihin nyo lang na nakita nyo sa uh, page ni Vilo Vlogs. Ayan. So, napakaganda rito guys. Ayan. Pag once dito kayo kumuha guys, so, uh, murang-mura lang yan mga lodi. So, magpabook na kayo. Tumawag na kayo rito. Pag once na pupunta kayo sa Pink Beach. Ayan. Punta lang kayo dito kay uh, Madam uh, Charis Place. Napakalupit. So, meron pa itong lutuan. Ayan, yung mga kubo na yan sa taas guys. Meron na yung room. Ayan, na native ano lang, native style lang siya, mga kawayan. Pero napaka presko mga lods. Ayan.
Wow!
So, andito si uh, Ate Carmen yung mag-a-assist sa inyo. Ayan oh. Ayan, siya po yung mag-a-assist sa inyo. Diba? So, nag-hi si Ate Carmen. Ayan. So, kontakin nyo lang siya guys, yung number na yon. So, pag pupunta kayo rito sa Subic Pink Beach, ayan, sa Matnog, Sorsogon. So, pag may mga dala kayong lulutuin, so dito yan, magluluto kayo rito. So, kayo na yung bahala kay Ate Carmen. Diba? So, pailawin natin para makita nyo. Ayun oh. Diba? So, makikita mo naman guys, may hugasan, ayan, may lutuan, may mga kaldero. Ayan, dyan na kayo magluluto mga lodi. So, ito yung kinuha namin, yan, yung malaking ano na yan. So, yun lang naman. Thank you and God bless. Salamat sa mga viewers natin. Bye-bye po.